Ayan guys, may sumulpot na pusa dito sa amin. Ewan ko kung kanino siyang alaga, bigla na lang siyang sumulpot dito sa amin. Tapos pinapakain ko siya, tapos every time na lalabas ako, inaabangan niya na ako. Tapos pag uwi ko galing sa hardware, nandiyan na rin siya nakaabang. Ayan siya, oh. Ming! Oh, ayan siya, oh. Hindi ko alam kung kaninong alaga siya, guys. Basta tuwing lalabas ako, nandyan na yan siya nag-aabang. Nanghihingi siya ng pagkain.
Mhm.
Tas kukuskus-kuskus siya sa paa mo. Kukuskus-kuskusin niya yung paa mo. Ganon. Oh, kanino? Ming! Miming! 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 Hmm, diba? Kulit yan si Miming eh. Doon niya natutulog oh. Sa ibabaw ng e-bike.
Kapag hindi niya nakusus yung paa mo, habulin ko na.
Doon yan siya. Doon ang pwesto niya sa ibabaw ng e-bike. Doon niya natutulog. Hindi ko alam kung kaninong alaga yung pusa na yan eh. Sumulpot na lang dito. Kaawa naman. Ming! Antok pa oh.